Hello kay MSG Channel. Shout out ha.
Hello po mga kalingap, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga sa ating lahat. Naway nasa mabuti po kayong kalagayan, saan mang dako sa mundo kayo naroroon. At ito ngayon ang ating reaction video ay patungkol po sa 18th birthday ni Carla. Bago po ang lahat, bago natin panoorin, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, Val Santos Matubang, Kalingaprab at Ate Edna Vlogs, at sa lahat ng Kalingap Partners at si Kalingap Juna na siyang nag-sponsor sa ngipin sa mama ni Carla. So ayan, i-support din natin, subscribe natin, Kalingap Juna. Ayan, ito po ay mga mensahe o mga wishes ng Kalingap Angels. So mapapakinggan po natin ang kanilang mga wishes. Kaya ito na guys, panoorin po natin.
Drama. Ayan, without further ado, tinatawagan ko po ang loving parents of our debutant, Mama Cynthia and Papa Alan. The biggest round of applause.
Sa mga tao po nandito, maraming salamat po sa pagdalo ninyo sa araw ng aking anak. Tapos, happy birthday po sa pinakamamahal na panganay ko. Kasi po, siya ang pag-asa ko eh. Ayun lang po, maraming salamat sa lahat ng dumalo sa mga kapamilya namin, ni Carla, ni Papa niya, sa buong Team Kalinga po, kay Kuya Val Santos, tapos kay kay Kuya Rab, kay Ate Jackie, sa buong kay Angels Team. Tapos sa, kay Ma'am Jonas, na sponsor ng ngipin ko. <laughs> Salamat po sa kanya. Tapos po kay Ma'am Shiang Mi. Maraming salamat po. Sa kanila lahat na lang, maraming salamat po. Wala na akong masabi. Anak, happy birthday. Salamat po.
Muli po mga kaibigan,
So ayan po no, napakinggan po natin ang wishes ni nanay ni mama ni Carla. So napaka-emotional sa kanyang sinasabi na ang pinakamamahal niyang anak na si Carla ay nag-18 years old na. So nagpapasalamat din siya kay Kalingap Juna na siyang nag-sponsor sa kanyang ngipin. So maraming salamat sis Kalingap Juna. At Talagang napaka-emotional nila dahil tears of joy dahil nga hindi nila akalain na ganyan ang celebration sa debut ni Carla. O di ba guys, kahit sino namang mga magulang kung ganyan na napakaswerte ni Carla dahil nga natulungan siya ng Kalingap, ni Kalingaprab, ni Kuya Val at ni Ate Edna at sa lahat ng sponsor. So nakakaiyak din no na masaya dahil nga sinong mag-aakala sa ganyang kabongga na birthday celebration ni Carla. So ipagpatuloy po natin.
For Mama Cynthia and Papa Alan. Ayan, tatawagin ko na po lahat mga kaibigan ng members po ng ating 18 gifts para hindi po tayo matagalan. Pero sa oras na to, lalagyan ko po ng twist ito mga kaibigan. Tatawagin ko na po lahat. Once again, our 18 gifts, Ate Janice, Ate Joy, Ate Rosen, Eden, Melka, Yancy, Julian, Beniel, Reyna, Aldraline, and of course, ladies and gentlemen, the one and only Ate Judy. Mga kaibigan, palakpakan po natin the members of our 18 gifts.
Happy birthday, Carla. Legal age ka na. Ngayong nasa legal age ka na, syempre, mas mature ka na mag-isip. Andito lang ako, nakasupport sa'yo. Huwag natin isipin ang mga sasabihin ng iba. Ang mahalaga, tayo ang nagkakaintindihan. Basta alam mo sa sarili mo na, ikaw yan, huwag mong baguhin, kung ano ka noon, dapat ganyan ka pa rin, walang magbabago and be humble. Tapos, sabay nating abutin yung pangarap natin para sa future natin at para din sa pamilya natin. Mag-ingat ka lagi, alagaan mo yung health mo. Siyempre, alam ko na, masyado kang yun. Tapos, huwag mo kakalimutan kung saan ka nanggaling. Unang-una, magpapasalamat ka kay God, sa Kalingap, sa lahat ng tumutulong sa'yo. Yan lang, happy 18th birthday. Hello.
Hello po. Happy birthday, Carla. Ang wish ko sa'yo ay sana matupad mo yung mga pangarap mo at maging matatag ka pa maging matatag ka pa at huwag mo intindihin yung mga sinasabi ng mga basher, kung meron man. At sana Ano mo pa rin yung sarili mo sa akin kasi magkakaibigan man tayo mga fans ni Kuya Rab. Sabay-sabay tayong nakapagtapos bilang beneficiaries ni Kuya Rab. Andito lang kami ng Angels sa'yo para sa isa't isa. Nandito lang tayo. Support tayo sa isa't isa. Yun lang, happy birthday!
Carla, happy birthday. Happy 18th birthday. Yun, welcome to life. And since 18 ka na, hindi mo na ako pwedeng tawagin ate kasi 18 ka na eh, para sa 18. And yun, masaya ako unang-una sa lahat na nakilala kita kasi sa lahat ng angels, parang ikaw yung naging pinaka-close ko kasi sa sobrang tagal nating, sa matagal nating pinagsamahan is marami tayong na-share sa bawat isa and marami na tayong naikwento and kahit yung mga secret natin parang nasabi na natin kasi di ba nga best friend eh. So, thank you palagi. Laging kang nariyan para pakinggan yung ano ko, yung side ko and pakinggan yung side mo. Alam ko may pinagdadaanan ka sa buhay, syempre. Lagi ako nandito sa tabi mo as your ate, as your sister, as friend, kahit ano pa. Lagi ako nandito sa'yo. Handa ako makinig at magbigay ng mga suggestions and ng opinion para sa'yo. And sobrang saya ko na makita ka, na masaya ko ngayong birthday mo. Hindi ko man mabigay yung pinaka-best gift, pero I always include you in my prayer, sa prayer ko. Hindi kita minawala kasi alam ko na gusto kong palakasin kita, gusto kong bigyan ka ng encouragement palagi na maging malakas ka and huwag kang maging mahiyain kasi walang magagawa yung hiya. So, nandito kami lahat ng mga ate mo and mga angels para sa'yo. Huwag na huwag kang mahiyang lumapit sa amin. Happy, happy 18th birthday and enjoy mo yung araw mo ngayon. And since 18 ka na, dapat alam mo na sa sarili mo yung limit mo. Kahit alam mo na na malaya mo na magagawa kasi nasa legal age. Pero know your limitations. And always ka mag-rely sa Panginoon kasi, lalo na yung mga problem mo kasi, although puro problems minsan yung napag-uusapan natin, ang lagi kong advice sa'yo is kay Lord mo sabihin. Kasi siya yung lagi magsasagot ng mga, ano mo, ng mga problems mo. Happy, happy 18th birthday. Love you. Ate Carla. Happy, happy, happy 18th birthday. Ang wish ko lang po is stay pretty, stay humble. And sana mag-ingat ka palagi sa mga bawat galaw mo at sa mga bawat usap mo. At sana makapagtapos ka sa pag-aaral. At yun lang. I love you. Hello, Carla. Napakaganda mo ngayon.
Ang wish ko sa'yo sa birthday mo, always ka maging masaya. Tapos lagi ka mag-iingat. Yung health mo, alagaan mo, and always ka mag-pray kay God, and maging mabait. At nandito lang kami, sumusuporta sa'yo. Sana matupad mo yan lahat ng pangarap mo, and mahal na mahal ka namin.
And thank you very much. And to proceed to our next gift giver, tinatawagan ko po the one and only Beyonce.
Happy birthday, Ate Carla. Ang hiling ko lang na sana yung mga pangarap mo matupad. Tsaka mag-iingat ka palagi. Kung may problema ka, nandito lang kami ng mga Ate Angels. Sila Kuya Rab. Tapos, yun lang. I love you.
Palakpakan naman natin, mga kaibigan. And of course, we'll be hearing another message coming from Reyna.
Happy birthday ulit. Tapos ako mag-aral ka sa iba sa lahat-lahat ng pangarap mo meron.
Thank you very much, Reyna! Nako, syempre nakakaantig damdamin. Pero of course, mga kaibigan, for our last message, marinig natin ito mula to the one and only Julie Ann.
Ate Carla, happy 18th birthday. I'm happy for you kasi, unti-unting nagbabago yung buhay mo. Stay humble and stay pretty. Sana matupad mo lahat ng pangarap mo. Matulungan mo sila mama at papa mo. Yun lang. Happy kami para sa iyo. Thank you sa birthday na. Yun. Happy birthday.
And thank you very much. Nako, dahil special ka, Carla, may special message pa tayo pahabol, the one and only Daniel!
Hi! Magandang gabi po sa lahat. Hi, Ate. Hi, Carla. I wish ko sa'yo good health. Kaya ko pa. Good health. Then, sana matupad mo yung mga goal mo sa buhay. Tsaka, napakaswerte mo dahil nagkaroon ka ng ganitong celebration ng debut mo. At tsaka, sabi nga ni Ate Rose Ann, na kung ano ka dati, sana ganun ka rin sa sunod na mga taon. At saka, good health lang, tsaka, Stay pretty. Yun lang.
And there you have it, mga kalingap. Palakpakan po natin. Coming from
So ayan ng mga Kalingap, napakinggan po natin ang mga wishes ng mga Kalingap Angels. So lahat ng mga wishes nila ay napakaganda at sana ay matupad ang mga wishes nila para kay Carla. Ang wish ko lang kay Carla na una sa lahat, happy birthday Carla, and ang aking wishes sa iyo ay, ang wish ko sa iyo ay sana matupad ang iyong pangarap na makapagtapos ka sa iyong pag-aaral para matulungan mo ang iyong mga magulang at mga kapatid. So maraming salamat kay Kalingap Rab, kay Kuya Val at kay Ate Edna na natulungan si Carla. At sa lahat ng mga sponsor, mga viewers at supporters, maraming salamat. God bless sa ating lahat.
You can get you off of my mind. Are you still thinking about me all the